Okay, magandang hapon mga kamukil, no? Time check. Lampas na five P M. O, katatapos lang namin. O, update tayo dito sa aming trabaho mga kamukil. Ito yung mga railings na pinapagawa sa amin dito, no, sa bahay na to. So, hindi ko pa yan pinipix talaga mga kamukil lahat. Uh, titingnan pa yan ng kliyente natin na sa ibang bansa na. Pag go na yan, o, ipupull weld na natin yan lahat. O ngayon, dito sa railings mga kamukil sa taas. Ito kasi hand grill lang ito mga kamukil. Eh. Kumbaga hawakan na siya. Ayan o. O, matibay na ito mga kamukil. Papunta to sa baba. So itong gamit namin dito dati mga kamukil, hindi to konkreto. Ito, light panel to mga kamukil. No? Kumbaga parang precast siya na nakabalot siya ng hardiflex. Ito. So, ano-ano ba yung mga diskarteng ginagawa ko dito? Ayan, kung napapansin nyo, ito lang yung dinidiskarte ko. Ayan o. So, iga-grind to, tapos pintura na yung babanat nito. Papakinisin natin to ng pintura. Ngayon, una tayo dito sa uh, railings mga uh, uh, railings mga kamukil dito sa pinakataas. Ayan. Yung railings ito pa ganyan. Ito, hindi pa to yung final niyang tayo mga kamukil. Ah. Uh, hinabaan ko lang siya, nasa one meter yan. Eh, para, para sa akin mga kamukil, nasa eighty-five to ninety centimeter lang talaga yung tayo, no? Na maganda para sa akin. So ito, i-ano, i-ano ko pa to sa kliyente natin. Kung gusto niya one meter, patuloy natin to ganito kahaba na. So laging kliyente yung masusunod sa trabaho natin. Ngayon, diskarte namin dito mga kamukil. Kasi ayaw ng may-ari na magtabas dito sa tiles, magbutas. Kadalasan kasi pag ganito, matik tayong magtatabas ng tiles sa flooring, tapos baon natin itong pinakaposte natin. Pa? Ganun yung madalas na ginagawa. Dito ayaw ng may-ari, no? Ayaw niyang magtabas ng tiles. So ano ba yung diskarteng ginagawa ko dito? Ito mga kamukil, kung napapansin nyo, sa ilalim, may open siya. Inopen ko siya, no? So, sarado to sa ilalim ng tubular mga kamukil dito sa pinakababa. Tapos may ano to dito sa ilalim, kita ba? Yan o. May uh, expansion bolt ako nilalagay dyan. Expansion bolt yung humawak nito mga kamukil. O ngayon, baka mamaya may mag-comment, walang tibay yan kamukil kasi tubular lang pa yan nasa ilalim. No? Hindi po yan tubular. Kapag ka ganito mga diskarte mga kamukil, kailangan mag-isip ka talaga kung paano mapatibay ito. Ito kung napapansin nyo, ito may ginawa ko mga kamukil. Oh. Ginawa kami dito. O, ako yung gumawa ng ano nito. Tapos pinagawa ko sa kasama ko. Binigyan ko siya ng pattern. Dito mga kamukil, ayan, tingnan nyo, may butas siya. So itong nilagay namin dito mga kamukil, hindi yan tubular. Flat bar po yan na makapal, ayan o. Dito ko muna wini-weld yung tubular natin, ayan o. Ayan. Itong nasa pinakailalim mga kamukal, mga kamukil, flat bar po yan na makapal. Tapos papasok natin dito yung uh, expansion bolt natin. Higpitan talaga natin. So bukas makikita nyo kung gaano katibay itong gagawin ko dito. Uh, ngayon kasi hinahabol ko lang siya na makapagpatay akong dalawang poste. Uh.
Uh, ito yung natapos namin. Dito sa wall din, ganun din, no? Ganun din yung ginawa kong diskarte. Wala, walang butas dito. Hindi ta kami nagbubutas dito sa pinakagilid. Ayan, oh, walang butas dito. So ganun din yung ginagawa kong diskarte. Ito. Ayan. Tinapos ko siya dito, naka-open siya para mahigpitan natin yung expansion bolt sa ilalim. Tapos pagka mahigpit na to, saro, is, isara natin to, balik natin to sa pagsara, ispatan natin ng konti, tapos babatakan natin, no, ng matibay na pambatak. O bago natin batakan, primeran muna natin to. Ayan, tibay na siya mga kamukil, oh. Ayan. Iba kasi yung mga hagdan mga kamukil na literal talaga natin makikita. Kasi kadalasan pagka ganito, may poste mula dito. Ayan, pababa. Magbubutas dyan, tapos patay ng poste dito. Sa kagagawa ng hawakan, ng railings. Ito kasi mga kamukil, ayaw ng may-ari na maglagay ng poste. Pangalawa, kahoy itong dito sa ilalim mga kamukil. Hindi siya pwedeng butasan dyan kasi kahoy masisira. Kaya walang posting ng mangyayari, nakikita niyo walang poste. Madalas talaga sa mga hagdan nagkakaroon ng poste, tapos railings na. So ito hindi siya kailangan may poste, ayaw ng kliyente natin na may poste. Kaya kailangan gumawa tayo ng paraan. Tapos yung expansion bolt nito mga kamukil, pinasukan ko siya ng pampakapit. Naglagay ako dito ng uh, marine epoxy, no, sa ilalim o epoxy sa pinakabutas niya. O kapag matutuyo itong epoxy sa ilalim, napakatibay nito. Ayan mga kamukil, oh, tibay na. Yan. Wala ng ano to. So diskartihan lang mga kamukil, ah. Now, sana mapagkunan nyo rin to ng idea. Unang-unang ginawa ko dito, uh, flat bar. Binalot ko sa pinakailalim, makapal talaga. Ayan o. Ito. Yan. So ito yung flat bar niya. Ibig sabihin, kailangan ito yung mapatibay natin. Hindi pwedeng tubular yung isara natin dito kasi manipis yung tubular. So kapag manipis, uuga-uga yan. O, kailangan matibay dito. Flat bar yung gamitin natin. Okay. So yan lang mga kamukil. Tapos yung ladder natin kinabit dito. Ayan na. Tapos na siya. Yung kulang dyan mga kamukil, pagpipintura na lang. No? So panghuling banat ko na yung pintura. Kasi dito hindi maiiwasan talaga. Dito kami nagtrabaho. Mahirap ipabrikit mga kamukil tapos kabit na lang dito. Kailangan talaga aktwalan yung pagkagawa nito. Mapapansin nyo yung ano ng hagdan natin. Ayan na. Kailangan aktwalan siya.
Ah, may ano na, hand grill na. Ah, kulang na lang nito. Pagpapatibay ng konti na, ipupull weld siya. Pagpapasa sa ating kliyente yung ganito. Tapos bukas, ito naman yung babanatan ko. May binigay na si ma'am na ano dito, forma. Nasa pinaka-railings niya dito sa taas. Pasigsag-sigsag kasi ito, pag ganyan, tapos pag ganyan naman, doon, yung tama niya. Yung wall na yan. O, bukas, abangan nyo rin mga kamukil. May papaabot pa ko sa inyo sa inyong mga diskarte. Kahit simplihan diskarte lang mga kamukil, pero kung wala talaga magtuturo sa inyo nito, uh, lalo na sa mga baguhan, mahihirapan ka talaga. Lalo na nito. Sa senaryo namin dito, ayaw magpatabas ng may-ari ng tiles dito, ayaw niyang ipabaon. So, paano mo yan ngayon di-diskarte yan? Diba? So, malaking tulong to yung ganito. Ayan. Ito, isasara na lang to. Pero bukas ko na to isasara kapag ka mahihigpitan. Pagdating dito, hindi na natin to i-weld. Kasi pag i-weld natin to, madadamage yung tiles. Ang gagawin natin dito, isara natin to, pasok to siyang maayos doon. Tapos babatakan. No? Yan yung diskarte dyan. Kasi pag i-weld mo yan, madadamage yung tiles. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. Uwi na tayo.